Upang kontrahin ang banta mula sa propaganda, misinformation at fake news sa West Philippine Sea issue, ay hinimok ni Senador Robin Padilla ang communication arm ng Malacanang para palakasin ang public awareness dito. Sa Senate Resolution 864 na kanyang isinumite, nais ni Padilla na tiyakin ng Presidential Communications Office o PCO na maintindihan ng publiko ang mga dokumento at kasunduan sa likod ng mga kilos ng pamahalaan sa West Philippine Sea. Ani Padilla, ang territorial claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay isang pangunahing interes ng bansa mula noong inihain ng Pilipinas ang arbitration case laban sa China sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS noong Enero taong 2013, kung saan nanalo ang Pilipinas sa kaso noong 2016. Dagdag niya, ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address noong 2022 at 2023 na patuloy na paninindigan ng Pilipinas ang sovereign rights at territorial integrity nito batay sa rules-based international order. Ipinunto rin ni Padilla ang pahayag ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na dahil sa mga pangyayari sa Ayungin Shoal noong Agosto, ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa WPS ay mas seryoso sa kung ano ang iniisip ng tao. Sa resolusyon ni Padilla, ipapaliwanag ng PCO ang dokumento at kasunduan na naging batayan ng mga polisiya at kilos ng Pilipinas tungkol sa issue sa WPS, kasama ang UNCLOS, 2016 Arbitral Ruling, US-Philippines Mutual Defense Treaty at Reciprocal Access Agreement. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.